Ren. <laughs> Grabe, anang ano ko gapok ah. Ito, yung namimili ng mga produkto dito. Ayan, lalagyan na ng mga produkto dito. Ayan, like mga saging.
Ah, sa kariton.
Saging.
Basi masabi buli kaya pag-agi ko.
Ako kasayod. Ano kaya?
Ito sa likod.
Nagsuot ko bag na to.
Ikaw sa ayam sula ko.
Ayan pa oh. Ito pa oh.
Doon pa. Mga
Abo pa ho. Abo pa. Abo pa gaya.
Ikaw iyat yun.
Baki abi si uyet ko. Buyet ko.
Sudlan na imo.
161.
Ang imo daya. Ay, bukod ka galit sa kinaunahan.
Anda na ba?
Oo.
Ano ho?
Susunod. Ang imo ra. 161. Ah,
Nauman galing mabakay gamit umat salupin. Nana be among
Baka magsangkasakong sa lupin.
Tumahal sa kasako ko no.
Sinangag sa dahan yo.
Pila na yun?
Tapos,
Ani, akway imo yet.
Ay, anti ulog.
Makatuman kon.
Ay ulog.
Pitong guhit. Pitong guhit kon. 160, 160 ang
sino yung pangalan ng
160.
Ay sino karatong sige nga to?
Anti bibi.
236.
Imo raya kon. Ay, Uncle Nono raya.
Sapato lang.
Ilang kilo daya?
Ano man doon 160 man doon yun nga rin parehong pitong guhit.
Ay, oo, isda ka.
Gagawan sa dapis da.
Ay, 160 raya, raya plus raya.
Plus 70.
Pila do yung siking ato? Anang sikik manok ani. Oh, man hay wa man. Nono ah.
Nagambag agi ka hindi kung sige manok karon ay.
Bayad, bayad. Bayad na
Tinago kaina nagtawag ikaw si Uncle Nono.
Isang adlaw man nagambag ako mo.
Si Uncle Nono wala ting hambal mo di sambilog ang
Hindi ma ako mga sige kunot manok daw.
Ay, wag ka pakambang isang kilo na eh.
Ngani. Wag ako tambag.
Basta Adidas.
Oo.
Tatlo, ay dalawa. Tatlo.
Sobra ron.
4 man, 5.
Lima raya nga raw. Limang guhit ron.
Sa bahay nila Mamang, may
Pero lima ho.
Isang bilog ng ano, ay pindi tayo.
nagdala ng
400, 500, 600.
panindang isda, luto o di kaya may
Ay,
Ay,
tapos palit po ng mga gulay, saging, cassava.
1.7 ka na. 0.7 dyan eh.
Ayan, tuwan-tuwa yung mga taga Magtama City.
Daya.
Wa, wa.
1, ayan. 1 fourth.
May mga luto na ulam.
1 fourth ron ha.
Tatlong guhit.
Tanan.
Daywang guhit ah. Ay, tatlong guhit.
Gaya ng tinatawag na Chicken Joy.
Tatlong guhit.
Ayan, hawak-hawak ni auntie.
0.3 ron.
Ya kakon. Nuno mat.
Nuno David.
May David pa.
Ano apelyido kay David?
Uy, kaya
Okay.
Bibet?
Okay. Sa nagtatanong nga pala, ito yung boundary po ng ito ang pinaka-marker. Hindi lang gaanong mapansin ito. Ayan na. Naka parang ano to, yung malaking naka ano tawag dito, basta marker ng boundary. Ayan. Nakasimento po ito, naka-elevate. Ilang na narupok na, kumbaga nabuwal. Yan. Ito naman, palabas na po ng Cortes Baliti. Kaya makakanan ako. Tingin ako doon. Wala mama, ayun. Tumawag si mama. Ano ba to? Sige mang, babalik ako.
Si Mama. Ano ron? Sos, ta, abi ko.
Nga to ra, tagkuan.
Ata, salamat.
Tagpani medyo ano ron, Chicken Joy.
<laughs> Ayun, si Inday.
Chicken Joy. Kuan ron.
Nangumpra.
Oh, haron si ron, Manang Inday pa, ano ang gina. Kuan Manang Inday.
Asos, ah. Oo, ay.
Ay, wapat guhitan da.
Ay, di kara.
Ay, mahigkuan.
Ah, sige lang, ay isda man doon ah.
Nakakutos man mat-a.
Wow, salamat, Day. Oh, hara.
Sige.
Day, amon nga manugkumpra riya it amon produkto. <laughs> Sige, Day, salamat. Pabalik-balik ka iya. Oo. Sige, mauli na ako. Yun. <laughs> Nagba-vlog ako. Kaya, tuwang-tuwa din sila. Sila ang taga-kumpra o taga-bili ng mga produkto namin dito. Ayan. Ito, may isang bangus. Salamat sa nag-donate. Ayan. Sige po, mga anang, mga anong. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Sa susunod naman, ito si Anong G. Nagsasabing salamat sa mga bumibili ng mga produkto dito at ito, may grasya na dala rin sa akin. Ayan. Sa susunod naman po, bye-bye.